Para po magpatulong naman. Patulong sumurrender.
Dinukot kami ng mga militar.
Hindi ko to tolerate ang mga talagang kahit haka-haka lang pinaimbestigahan ko. Pero ito maliwanag ang ebidensya na unfair ang pagparatang sa mga kasundaluhan dito, no?
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Ngayon ay alamin natin kung ano nga ba ang kaunting background mula sa NTF-ELCAC. Itong dalawang aktibista na bigla ang bumaliktad. So naisahan po itong ating NTF-ELCAC at ang Armed Forces of the Philippines dahil sa kanilang inorganized na presscon para sana ipahayag nitong dalawang aktibista kung ano nga ba ang totoong nangyari at bakit sila sumurrender. Ngunit sa kanilang sinabi, lalo na itong si Jed Tamano, ay sinabi niya na dinukot umano sila ng miyembro ng Armed Forces of the Philippines. Taliwas ito sa kanilang sinumpaang salaysay na nakasulat kamay pa at may signature. At pahiya din sila, mga kababayan po natin, lalo na itong humahawak sa kanila kung sino man, so posibleng nasa kongreso, ay dahil nabidyohan nga, well documented with video, ano, yung ginawa ng NTF-ELCAC para talagang hindi natin inasahan, ano, na babaliktad nga itong dalawang batang ito. So kawawa mga kababayan po natin kasi nilason ang kanilang pag-iisip nitong makakaliwang grupo na sadyang sirain ang ating armed forces at ang ating gobyerno sa kabuuan, mga kababayan po natin.
Kasi pumunta na po kami dun sa master na may kakilala sa hanay ng authorities. Para po magpatulong naman. Patulong sumurrender.
Sina Tamano at Castro ay mga aktibistang pinabulaan ng dinukot ng puwersa ng gobyerno sa Barangay Lati, Orion, Bataan noong 2 ng Setyembre taong 2023. Si Jonila Castro o alias Jaja o Lay ay 22 taong gulang na dating estudyante ng Bulacan State University na kumukuha ng kursong BS Psychology. Siya ay naging community organizer ng AKAP Ka Manila Bay, isang affiliated organization ng Pamalakaya. Tamano o kilala sa alias na Rian ay 21 taong gulang na nagtapos ng kursong Business Economics sa Bulacan State University taong 2022. Si Jed ay naging program coordinator ng Community and Church Program for Manila Bay of Ecumenical Bishops Forum. Siya din ay naging coordinator ng advocacy program na Turn the Tide Now. Parehong itinanggi.
So, aktibo talaga itong dalawa na ito, mga kababayan po natin. Sa kumpletong video na pinakita ng NTF-ELCAC, pwede nyo puntahan ang kanilang Facebook page dahil kumpleto, ano, kinuha natin ang ilang sensitibong detalye, mga kababayan po natin. Alam natin sa Facebook at sa YouTube medyo sensitibo nga, mga kababayan po natin. Ngunit nanindigan nga itong Philippine National Police na hindi sila dinukot at well documented nga Itong pag-surrender nitong dalawa. Bago pa man nagkaroon ng press con, mga kababayan po natin, ito yung naunang video at ilang interview ng miyembro ng Philippine National Police sa Bataan, mga kababayan, na sinasabing hindi sila dinukot.
Ng PNP at AFP ang kanilang mga pahayag at hinimok pa ang pamilya ni Castro na magbigay ng impormasyon sa mga otoridad sa agarang paghahanap sa dalawa. Sinabi rin ng NTF-ELCAC at ng National Security Council na ang kanilang mga akusasyon ay pawang sabi-sabi lamang at ito ay bahagi ng kanilang pangkaraniwang pamamaraan para siraan ang tropa ng gobyerno at ang pamahalaan sa kabuuan. Ayon sa kanila, sila ay tumakas sa kanilang mga kasama dahil gusto na nilang makapiling ang kanilang pamilya at mamuhay ng normal.
Kasi pumunta na po kami sa Mazda na may kakilala sa hanay ng Katoliko. Hindi para po magpatulong naman. Patulong sumurrender.
So ito na po yung pag-surrender nila at pagsumpa, mga kababayan po natin, kasama itong abogado ng PAO, kung saan lahat ay sinabi nila ang umano'y voluntaryong pagsuko nila at pinirmahan nila, kasama pa yung CHR, mga kababayan po natin, ano? Kaya nagtataka itong CHR at itong PAO kung bakit nagbago yung pag-iisip nitong mga bata, mga kababayan po natin.
Kaya
Inaalam ngayon kung sino yung nasa likod nito, kaya ang CHR hanggang ngayon ay wala pang komento. So narito po ang ilang statement nila, mga kababayan, habang tinatanong sila at sigurado ba sila sa kanilang sinumpaang salaysay, hindi na ba ito magbabago o mano?
Nag-decide kayo na sumurrender. At least hindi na napahamak yung buhay niyo. Daming opportunity open na para sa inyo. Huwag niyo sayangin, ha? Okay, good job. Hopefully, ito na yung start ng ano, pagbabago.
So yun nga, hopefully umano, ito ng start ng pagbabago. Pero ito na, mga kababayan po natin, ang ikinagulat ng NTF-ELCAC at ng military po natin kasi biglang nagbago, nag-twist ang pag-iisip nitong mga kabataan. Kaya nga naman ay kakasuhan umano itong mga kabataan at aalamin na rin ng pamunuan ng Department of National Defense kung sino ang nagtulak sa mga kabataang ito para mag-twist ang kanilang pag-iisip. Kumbaga, sino-sino yung dahilan kung bakit nagre-recant ito.
Magandang araw po sa lahat, Kev. Pinili na namin na magsalita ngayong araw para, katulad nga ng sinabi kanina, mahalagang malaman natin kung ano yung totoo talagang nangyari. At gusto namin ang tanong na dinukot ba kami o kusa kaming, voluntaryo kaming sumurrender.
Ang totoo po eh, dinukot kami ng mga militar, sakay ng van. Napilitan din kami na sumurrender dahil pinagbantaan yung buhay namin. Yun po ang totoo. Hindi rin namin ginusto na mapunta kami sa kustodya ng mga militar. Hindi rin totoo yung laman ng affidavit dahil ginawa yun, pinirmahan yun sa loob ng kampo ng militar. Wala na kaming magagawa sa mga pagkakataon na yun. Ang gusto lang namin magpakita ngayong araw, yung lantarang pasismo ng Estado sa mga aktibistang ang tanging hangarin, ipaglaban lang yung Manila Bay. May nangyayaring reclamation projects doon. Ang problema doon yung mga mangingisdang mawawala ng hanap buhay. Pero nagagamit yung mga militar para ipatigil yung mga pagkilos, para masupilan yung mga kabataan, yung mga mangingisdang nandun. Yun ang tunay na issue dito.
Normally, hindi
So, yan nga po, ano, nakakagulat umano ayon sa NTF-ELCAC, Armed Forces of the Philippines, sa pagbago ng kanilang salaysay, mga kababayan po natin. Siyempre, ang pamunuan umano ng Department of National Defense ay hindi titigil. Kaya galit na nga itong si Secretary Gibo, mga kababayan po natin. Kasi niloko, ano, niloko yung NTF-ELCAC, niloko yung ating gobyerno. Ang tanong, sino yung traidor na hinahanap at inaalam na ngayon ng Department of National Defense, mga kababayan.
ko to tolerate ang mga talagang kahit haka-haka lang pinaimbestigahan ko. Pero ito maliwanag ang ebidensya na unfair ang pagparatang sa mga kasundaluhan dito, no? At gusto kong malaman kung sino ang promotor o utak nito para mapailan ng subornation of perjury charges at iba pa. Sigurado ako takot itong mga bata na to.
Sigurado yan.
Pero kanino takot? Sa armed forces o sa mga nagmanipula sa kanila?
Bali, tinakot raw po kasi sila. Pinagbantaan po yung pamilya namin. Kaya napilitan po siyang magsabi ng gano'n na mag-surrender na po.
Sa totoo lang, hindi namin alam na hinahanap nyo kami, pero nanalig kami doon. Alam namin na meron kaming mga kasama sa labas na ipaglalaban kung
So, yun na nga po mga kababayan po natin sa paglabas nila, ito na yung kanilang sinisigaw na umano'y nagpapasalamat sila sa mga sumusuporta sa kanila na umano'y hindi nila inaasahan na maraming sumusuporta umano sa kanila. Ngunit may ilang tao na tinitingnan nga itong ating gobyerno na umano'y posibleng tumulong o yung rason sa pag-recant nitong mga bata ito. So kawawa mga kababayan po natin kasi ang kanilang isip ay mukhang nilason nga nito mga kaliwang grupo. So ang katotohanan mga kababayan po natin, sila ba ay sumuko o talagang dinukot? So yan ang lalabas din naman kung ano nga ba talaga ang katotohanan. Pero sa palagay ko, napakalinaw na itong ebidensya na ipinakita ng NTF-ELCAC. Itong video, ang pagsumpa nila, ang sulat kamay na nagpapatunay na talagang sumuko sila.
O, mukhang ano nga eh, well planned ang kanilang pag-twist, mga kababayan po natin, at nakakagulat. So sana matuto na ang ating gobyerno sa mga ganitong pangyayari na ginagamit lamang silang pain para sirain talaga yung ating gobyerno at ang pamunuan ng ating militar, mga kababayan po natin.